Ang pinaka-controversial na naging desisyon ng Supreme Court, ito yung pinakahuli na kung saan, naku mga kaupak, ang impeachment ng isang top official ay nagdesisyon silang or unconstitutional. <laughs> Parang mali-mali, pero mga kaupak, alam mo, ang dami naging desisyon ng Supreme Court, ano? Pero ngayon lang ako nakik- nakakita o hindi ko talaga mapigilan ang naging desisyon nila na kung saan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte ay dineclare nila bilang unconstitutional. Sa madaling sabi mga kaupak, wala na impeachment, binabasura na ito. Maliban na lang doon sa kanilang desisyon kung ito ay uh, magkakaroon ng pagbabago o marireverse o opposite. Kasi gagawin ito ano, yung motion for reconsideration. So ngayon mga kaupak, nag-file ng motion, motion for reconsideration ang ating House of Representatives na humihiling na baliktarin ang una nilang naging desisyon. Alam mga kaupak, ang dami nag-react. Maski yung mga um, dating mga Chief Justice, si Amteri, um, Artemio Panganiban, si uh, Puno, si Chief Justice yung dalawa na yun ha, si dating Conchita Carpio Morales, si at saka yung gumawa mga kaupak ng isa sa mga gumawa ng ano uh, nineteen eighty-seven Constitutional. Naku mga kaupak, isa sila sa gumawa ng batas na yan ha, talagang nag-react sila. Si Rene Sarmiento, siya yung dating naggawa, si marami yan sila nga nag-react mga kaupak, kung saan pinag-usapan ito sa isang forum dyan sa U P University, U, University of the Philippines sa Diliman, no? Dahil nga sa napaka-controversial. Al- alam niyo mga kaupak, ang dami mga uh, profesor, law professor na nag, ano, ano, talagang umalma sa naging desisyon ng Supreme Court. Kasi mga kaupak naman, kahit naman hindi ka nakapag-aral, kahit hindi ka uh, marunong sa batas, kapag binasa mo, basta marunong ka sumulat at bumasa, maiintindihan mo kung ano yung sinasabi sa batas. Maliban na lang kung no read, no write ka. Pero mga kaupak, ang liwanag sa batas.
Akalain nyo mga kaupak, kasi itong case na nangyari na sinampa ng defense team sa Supreme Court ni Vice President Sara Duterte, ito ay ano, ay hindi na ito bago. Meron na ito nangyari before dahil nung uh, two thousand thirteen, I guess, no, ang Francisco versus House of Representatives na kung saan sinasabi nila ang one-year ban ng isang impeachable ay nag-uumpisa kapag ang kaso na isinampa o impeachment laban sa isang mataas na opisyal ay ito pag ito ay nadala sa Committee on Justice o Justice Committee sa dyan sa Kongreso. Ngayon, pag nadala ito sa Justice Committee, o kung ano man nangyari, nabasura man o hindi, ibig sabihin na aksyonan ito ng ating, ng ating mga mambabatas. Ngayon, doon itinuturing na counted na yun, no? Kasi sa batas, mga kaupak, ang isang impeachable na opisyal, katulad ng presidente, vice president, chief justice, mga uh, Court of Appeal, mga justice, mga kaupak, maliban lang sa mga uh, regional, no? Wala, hindi na impeachable yan. Pero yung mga constitutional body, katulad ng COMELEC, Ombudsman, mga kaupak, mga impeachable ang mga yan. Pero, pwede lang sila ma-impeach sa loob ng isang taon, isang beses lang. Pwede sila sampahan ng kaso. Pag sumubla doon, hindi na ini-entertain. Yun ang nasa batas, maliwanag. Pero ngayon, ang, ang pinoint ng depensa ng Vice President, ito ay nakaapat. Tama, nakaapat nga nga nag-file ng, ng, ano, ng impeachment. Pero mga kaupak, hindi ito nakarating sa Comi- Justice Committee, Committee of Justice ng Kongreso. Kumbaga, eh, hindi ito naaksyonan. Ang inaksyonan, yung pang-apat na complaint na kung saan nakakuha kaagad ng halos majority ng mga congressman. Kumbaga mga kaupak, sa batas natin, one-third lang. Ibig sabihin, sa kabuuan ng Kongreso, kung halimbawa is ito ay three hundred or parang seventy, seventy-five na congressman lang, pag may pumirma, automatic na yung isang um- impeachable na opisyal madadala kaagad sa kung sa ano sa Senado at doon itatrial, doon didinggin kung ang mga akusasyon na isinampa sa isang opisyal ay may basihan. Kasi mga kaupak, sa batas, ang ano, ang Kongreso, sila yung nag-i-initiate kung ito ba, titingnan nila kung meron bang batayan ang mga isinampa na kaso laban sa isang opisyal. Ngayon, pag ito ay uh, nakita o kaya nakakuha kagad ng one-third vote sa kabuuhan ng Kongreso. Mga kaupak, kayo na lang magkwenta kung paano yung one-third vote. Ano? Pero ang pagkakaalam ko mga kaupak nung kay Erap, halos three hundred yung mga congressman. Nakakuha lang noon yung kalaban ni Erap, <laughs> kalaban talaga, yung mga nagsampa ng kaso kay Erap, nakakuha lang ng one-third vote o seventy-five pataas na kongreso, na mga congressman na lumagda. Kaya ang bilis na inakyat sa Senado ang impeachment ni Erap. Yun yung one-third vote. Hindi yung majority, halimbawa ay twenty-four, tapos kailangan makuha ka ng thirteen dahil ang kabuuan. Hindi, parang uh, kung twenty-four is parang kailangan mo lang ng nine, eight, seven. Parang ganun yung one-third vote. Hindi, sorry, hindi ako magaling sa math. So ngayon mga kaupak, ang sinasabi kasi na sa naging desisyon ng Supreme Court, apat daw yung ano, yung na-file na impeachment. Tama, apat. Pero yung tatlo hindi na aksyonan. So ang balido, ang pang-apat na kung saan nakakuha ng halos ninety percent ng kabuuan ng Kongreso. Mga halos buong Kongreso na mga mang-, mambabatas natin ay pumirma. Yun ang automatic na dala na sa Senado. Alam niyo mga kaupak, kapag ito ay nadala, ang sinasabi sa batas, forthwith, sabi, or sa salitang hindi batas, mga ordinaryong tao, immediately, aksyonan. Pero ang ginawa ng Senado, mga kaupak, drinibol, binula, apat na buwan. Pero sabi ng isang expert, katulad ng isa sa mga gumawa ng batas, si dating Comelec Chairman Rene Sarmiento, sinasabi niya, kapag forthwith daw, o agad-agad, o kaya nakarecess, pwede magpatawag ang Senate President ng special session na i-request ngayon sa uh, Office of the, ano, sa Malacanang, di ba? Ganon. Kumbaga, opisina ng Presidente, magre-request ang Senado na magkakaroon ng special session. Kasi nga, naabutan nga ng uh, ano, uh, vacation. Di ba? Naka, ano sila, na-vacation noon eh. So ngayon mga kaupak, talagang ang naging desisyon, kaya ito ay binabatikos ang Supreme Court ng mga napakaraming tao, hindi lang ang mga kapwa nilang Supreme Court Justice o mga dating retira. Isipin niyo mga kaupak, si Anterio Panganiban, si Puno, mga dating Chief Justice yan, si Senior Associate Justice Carpio, ba? Si uh, Conchita, tapos si Azcuna. Yung isa sa mga gumawa din ng batas yan, si Azcuna. Isa rin yan sa mga naging justice na dapat daw baguhin ang unang naging desisyon ng Supreme Court dahil mali ang kanilang pinagbatayan. Alam nyo mga kaupak, magtataka ka rin, di ang daming tao na ma maano ang isip. Um, kumbaga mapag-isip, <laughs> maruming isip. Halos pala lahat na pumirma ay appointees ni Pangulong Duterte. <laughs> Di ba kaya nga nakakapagtaka? Paano kayo nagdesisyon? Paano kayo nagdesisyon ng ganyan na hindi nyo iniisip kung ano sasabihin ng tao? Na alam nyo naman, baliktad sa mga naunan nyong desisyon. Mga kaupak, baliktad. Dahil nung two thousand thirteen yung binabanggit ko kanina na uh, Francisco versus House of Representatives na kung saan ang nagsulat oponente ay si Conchita, ang sinasabi niya na ituturing lang na na ituturing lang na na aksyon ng impeachment kapag ito ay nadala sa Committee on Justice. Pero hindi nadala, take note, hindi nadala. Ang nadala lang, ang umabot lang sa, sa Kongreso, ay sa, tama, sa Senado, yung pang-apat na ano, hindi na aksyonan. So, hindi yung valid. Kaya, ang iniimbo kasi ng uh, defense ni Sara Duterte ay pag-abuso daw dahil apat daw ito. Labag daw ito sa one year ban ng batas na kung saan ang isang impeachable, impeachable official isang beses lang tama. Pero yung tatlo hindi na aksyonan. Ang pang-apat, yun ang pinagbasihan ng Kongreso, yung unang desisyon ng Supreme Court na naka, nabibilang lang ang one-year ban kapag ito ay nadala sa committee o sa floor, sa ano floor, sa Committee of Justice. Actually, hindi na nga dumating doon eh, na-overtake na nga yun dahil halos lahat na congressman pumirma. Kaya ano ang pinagsasabi ng Supreme Court? Parang sila mismo yung lumabag sa kanilang rules. Di ba? Kaya ngayon, naka-controversial. Pero so far, habang ginagawa ko ang vlog na ito mga kaupak, it, so far mga kaupak, nakag-file na ang Kongreso ng ang Kongreso ng motion for reconsideration kung saan mga kaupak, hinihiling nila na baliktarin ang mga naunang nilang desisyon. Kasi mga kaupak, ang, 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 ang sagwa nga naman, di ba? Yung sarili mong rules, ikaw din yung lumabag. Kasi ang pinagbasihan ng Kongreso, yung unang desisyon ng two thousand thirteen na kung saan sinasabi doon, maituturing lang nga naaksyonan o na-impeach ang isang ang isang impeachable official kapag ito ay nadala sa Justice Committee of Justice or na-endorse ito sa Senado. Pero hindi nangyari, mga kaupak, yung tatlo. Ang ina-endorse lang yung isa na kung saan, katulad ng sinasabi ko, nagkaroon ng halos ninety-nine percent na mga congressman na pumirma. Kaya nga, mga kaupak, nakakainit ng ulo, no? Kasi yung sumusunod ka sa batas, na isa kang ordinaryong tao, pangkaraniwan tao, nabubuhay ka para naghanap buhay ka, kahit na gipit ka, lahat nagbabayad ka sa mga obligasyon natin sa batas, katulad ng mga tax, na mga kahit ayaw natin, pero wala tayong magagawa, yan ang anong batas natin, no? Kailangan magbabayad tayo ng mga tax, kung ano yung mga binibili natin, may mga tax siya para ipasahod sa mga opisyal ng ating pamahalaan. Tapos, itong mga Supreme Court Justice na ito, saan ba kayo naglilingkod? Sa isang maimpluwensyang tao o sa ating bansa at mamamayan? Kasi mga kaupak, ang Supreme Court, ito, ito yung, kumbaga, ito yung nag, matatakbuhan sa mga taong hindi makahanap ng tamang hustisya. Aba, ibaliktad ata ngayon. <laughs> Sila na ang hindi ka, hindi, mga kaupak, ang batas ginawa yan para proteksyonan ang ating mga tanggapan, ang ating pamahalaan. Lahat yan ay ginawa para magkaroon ng uh, pagsunod ang lahat ng tao sa batas. Pero nakakalungkot, ano, mismo ang, mismo ang ating mga uh, pinakamataas na hukuman ay mga ganito ang desisyon. Kasi nakakapagtaka, lahat sila puro pala appointees Pangulong Duterte. Diba? Napaka-unfair. Kasi kayo ang may desisyon na ganyan ang ano, tapos kayo rin ang babaliktarin nyo rin. Saan ba kami magbabase? O depende lang sa nagpapatupad? O depende ang batas sa sinasampahan ng kaso? Kasi kung ordinaryong tao yan, hindi ganyan ang ano niyan. Dahil siya ang pinakamataas, ano ang tingin ninyo, mga kaupak? Ang batas ginawa para sa lahat, hindi para sa isang maimpluwensyang tao at makapangyarihan. Ang batas